Ayan o, ayan. Chowking po ito mga kababes. Nandito po ang Ate Babes sa Chowking sa Quiapo. Kakain po tayo dito mga kababes. At nagugutom na po si Ate Babes. Samahan niyo po ako. Hello mga kababes. Nandito ako sa Chowking. <laughs> Kain po ako ngayon. Late lunch po ito mga kababes. Medyo maingay po dito.
Sige, kasi ginagaya ko yun eh, maliliit bago sinasama sa mayonnaise. Ikaw yung nagsabi dyan,
May baon po si Ate Babes. Bali, nag-order po ako ng wonton mami at saka rice mga kababes. Kasi nagugutom na po si Ate Babes. Galing sa trabaho, magsisimba po ako sa Quiapo. Ayun. Naisip ko kumain muna kasi hindi pa po ako nag-lunch. Eh, magpo 4 o'clock na mga kababes. Diba? May baon akong itlog para makatipid ba. O. Masarap ang itlog sa wonton mami.
Kasi magsasummer na siya eh.
Diba mga kababes? Malinis naman yung kamay ko kasi nag-alcohol na ako. <laughs> Naghugas ako. Ayan. Ito yung aking wonton mami na umuusok-usok pa mga kababes. Hindi lang yan mga kababes, may baon din akong puto. <laughs> Ayan o. Puto. O, diba? Mayroon ka ng dessert. <laughs> Ayan.
Sa ano? Sa
Puto mga kababes. O, ayan o.
parang beach na ano nila.
Diba? Ang in-order ko po dito ay wonton mami and rice mga kababes. Pero pinasosyal dahil meron akong itlog. Hindi lang yun, may baon pa akong siomai. Ito oh. Itong siomai naman po binili ko sa Master Siomai. Tuna siomai dahil favorite ko ang tuna siomai mga kababes. <laughs> Tuna siomai. Paborito ko to mga kababes. Medyo maingay po dito kasi maraming tao. Ayan.
Ako talaga stick ako sa ano, sa white. White na bread.
Ayan. Ayan. Paano matanggal ito? Ano itong tuna? Tuna siomai mga kababes. Paborito ni Ate Babes ang tuna siomai.
Ayan.
Kasi yun ang gusto ni Justin.
Ayan.
Sa sopas.
Biruin mo, ayan.
Yung dalawang bar na ganyan.
Meron na tayong tuna siomai, meron pa tayong wonton mami, meron tayong egg, and
Minsan nga, ito lang sa sopas eh.
meron ding puto. <laughs> Ayan. Hindi ko na makunin lahat mga kabibs kasi baka mamaya dyan, hindi ko naman din maubos, o diba? Pero kasi yung ano kasi may siomai na to, ayan o. Pero favorite ko po yung siomai na tuna siomai, kaya ayan.
Nung wala ka ba,
Ayan. Ang sarap po ng sabaw ng wonton mami na paborito ni Ate Babes.
Parang may something na hindi nila talaga
Ayan. Look mga kabibs, o ayan. Yan po yung pagkain ni Ate Babes. Siyempre, meron tayong puto. Puto ube. Ayan.
Inano ko kay
Tara mga kabibs, kain tayo. Diba? Ang dami kong baon, samantalang ang binili ko lang ay wonton mami at saka rice. Silbing ulam na po kasi sa akin tong wonton mami mga kabibs. Gutom na gutom kasi po ang Ate Babes kasi yung huli kong kain po ay kanina pang 9 o'clock. O, diba? Tapos ngayon mag 4 o'clock na. Hindi na natin nagawang kumain kasi masyado tayong busy. <laughs> Nagmamadali din po kasi ako lumabas sa trabaho dahil nga magmimisa po tayo dito sa Quiapo ngayon. Itlog. Kain mga kabibs.
Meron din siyang kasamang wonton mami itong siomai itong wonton mami mga kabibs.
Pwede yan. Pinadaan ko hindi na ng tindahan mo.
Sarap.
Hindi na ako
Ayan. <laughs>
Malasa. Sabi niya, yan daw.
Ito yung puto mga kabibs. Oh. Ito. Diba? Ito yung paborito kong puto na tinda doon sa malapit sa trabaho ko mga kabibs. Kaya madalas bumibili ako nito pag pang umaga ko.
Ay naman gumising ako, talagang
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. God bless you all mga kabibs. I love you.
Pakain mo naman yan.